Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Sa bawat tensyon at agresyon na nangyayari sa West Philippine Sea o South China Sea, ay wala nang ibang sinisisi ang China kundi ang Pilipinas. Para sa kanila, Pinoy ang palaging pasimuno ng girian sa karagatan.
Oh, babangga, babangga! Woo! Sapol! Bumangga na, bumangga! Woo! We have been hit, we have been hit!
Kahit na klarong-klaro nang sila ang palaging agresibo at kulang na lang ay palubugin na nila ang kahit na anumang barko ng Pilipinas na maglalayag sa West Philippine Sea, pero sila pa ang may lakas ng loob na magsabi na Pilipinas ang nag-uumpisa ng gulo.
菲方还一再的挑衅、激化矛盾、升级事态，这个是我们不能接受的。呃，对于如何处理这个问题，中方已经反复阐明了我们的原则立场。我们希望菲方不要再继续制造制造事端，而是要回到通过对话协商解决分歧的正确轨道上来。
Para sa China, ang ginawa nilang walang basihang nine dash line ang siyang dapat sundin. Kahit na ayon mismo sa International Tribunal ay wala itong lehitimong basihan rason para manalo sa kaso ang Pilipinas. Pero kapag ikaw ay isang bansang walang kakayahang depensahan ang iyong mga teritoryo, ay basta-basta ka na lang lalapastanganin ng China. Kung halimbawang Israel ang katabing bansa ng China ay siguradong hindi ganito ang kanilang iaasta dahil sa alam nilang kayang-kayang pumalag ng Israel sa kanila. Notorious talaga ang China pagdating sa pagkamkam ng mga teritoryo. Maliban sa Pilipinas, ay may mga kaso rin sila ng pang-aagaw ng isla sa Japan at kalupaan sa boundary nila ng India. Gusto talaga ng China na palitan ng posisyon ng Estados Unidos bilang numero unong nasyon sa buong mundo. Kaya't napaka-agresibo ng kanilang aksyon para maipakita kung gaano sila kalakas. Takot ang nararamdaman ng mga mangingisda sa Zambales dahil simula pa noong kinse ng Hunyo ay nagpatupad na ang China ng kautosang manghuhuli na sila at i-detain pa ng walang trial sa kanilang bansa sa kahit na sinumang trespasser na lumagpas sa pinagpipilitan nilang teritoryo nila na matatagpuan sa Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc na pasok na pasok sa E E Z ng Pilipinas. Maraming mga mangingisda ang hindi naglayag kahit pa na may garantyang ibinigay ang Coast Guard ng Pilipinas na sila ay poprotektahan.
Hindi mo naman masisisi ang mga mangingisdang ito kung hindi sila ganun kakampante na kayang-kaya silang maprotektahan ng Philippine Coast Guard dahil kitang-kita naman noon kung paano na lang tiniis ng Philippine Coast Guard na paliguan sila ng malalakas na water cannon ng Coast Guard ng China. Ayon sa spokesperson ng Bigkis ng Mangingisda Federation ng Masinloc, Zambales, nakaharang daw ang mga barko ng China pati na ang kanilang mga rubber boats para hindi makapasok sa lugar ang mga Pilipino. Masakit raw tingnan na bawal mangisda tayong mga Pilipino sa mismong karagatan na sakop ng ating teritoryo. Samantalang silang mga Intsik ay malayang-malayang nagpapakasasa ng yaman dagat nating mga Pilipino.
No fishing, Philippine water! No fishing! Philippine water, no fishing! No fishing, my friend!
Nakangiti lang sila eh, no?
Out! Philippine water, no fishing!
Ngayon, ina-I D nila yung barko.
Nitong Lunes lang ay hindi na naiwasang magkabanggaan ang barko ng China at barko ng Pilipinas. Ayon sa China, pumasok raw ang supply ship ng Pilipinas sa Spratly Island na inaangkin ng China at hindi raw nito pinansin ang makailang beses ng panawagan ng China na bumalik ang supply ship ng Pilipinas kung kaya't bumangga daw ito sa barko nila. Ngayong mas pinaigting pa ng China ang kanilang presensya at patakaran sa pinag-aagawang karagatan, ay hindi malayong magkakaroon pa ng mas matindi at mas nakakabahalang tensyon sa Pilipinas at China. Tama lang ang desisyon ng ating gobyerno na dalhin na ang reklamo sa United Nations nang sa ganon ay malaman ng buong mundo kung gaano kasakim at kamapang-api ang bansang China sa mga bansang hindi nakakapalag sa kanila. Pagdating sa palakasan ng puwersa, gigil na gigil na ang Defense Secretary ng Pilipinas na si Gibo Teodoro sa ginagawa ng China at hindi nito napigilang magbitaw ng mga maanghang na salita at leksyor sa China para naman maisipan nilang walang kabasi-basihan ng kanilang ginagawang pag-angkin sa mga teritoryo na dapat ay atin.
Diyan minarkahan ang ating teritoryo na kasama ang Spratlys, kasama ang Bajo de Masinloc. Maliwanag po yan at kinilala ng buong mundo. Sinundan po ito ng UNCLOS kung saan magmula dun sa mga boundaries na yon, meron tayong exclusive economic zone.
Kaya naman sabi ng kalihim, mahalagang malaman ito ng mga Pilipino. Buwelta pa niya, miski ang China ay kinilala ito sa kanilang position paper sa inihaing arbitration case ng Pilipinas. Taong twenty sixteen nang manalo rito ang bansa at nagpawalang bisa sa nooy nine dash line na basehan naman ng China sa kanilang pag-angkin sa buong South China Sea. Gaano po ito kahalaga na malaman ng ordinaryong Pilipino na ating claims sa W P S ay may basehan?
Okay.
Sinusundan natin ang pananalita ng ating mahal na Pangulo sa Shangri-La Dialogue. At sinabi ni uh, Justice Carpio, that is the most important policy speech made by a president. Sabi ni Justice Carpio, dun sa arbitration, bagamat hindi sumama ang China, meron silang sinubmit na papel na isinite nila dun ito. So kinikilala na rin nila.
Madilim ba sa paligid ng iyong bahay tuwing gabi? Pailawan na yan para hindi maging target ng magnanakaw. Hindi mo na kinakailangan ng kuryente dahil solar powered ito. Malakas ang ilaw, lalaban pa sa tag-ulan. Pang-outdoor na solar light, buy one take one pa. Orderin mo na yan kaibigan at baka ma-order pa ng iba. I-click na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Habang abala sa galaw ng isa't isa sa pinag-agawang teritoryo sa karagatan ang China at Pilipinas, ang Vietnam naman ay tahimik na nagpapalawak ng kanilang mga teritoryo sa pamamagitan ng paggawa ng mga artificial island sa lugar na kung tawagin ay Mascardo. Sa loob lamang daw ng anim na buwan ay lumawak na ang nagawang isla ng Vietnam. Mula sa ninety-six hectares na lawak ngayon ay umabot na ito sa one hundred sixty-seven. nineteen ninety-eight pa lang ay naakupa na ito ng Vietnam at itong reef na ito ay inaangkin din ng mga bansang Malaysia, Pilipinas at China. Katulad ng mga structures na ginagawa ng China sa mga isla, ang Vietnam ay mayroon din ito, kagaya ng rampahan para sa mga sasakyang pandagat at pati na helipads para sa mga helicopters. Pilipinas ang palaging huling umaaksyon, palaging naiiwan sa desisyon at paggawa ng mga nararapat para sa ating mga teritoryo kumpara sa mga bansang kaagaw natin. Sa korupsyon lang talaga mabilis ang Pilipinas kumpara sa mga bansa kagaya ng China, Vietnam at Malaysia. Ang tanong, may pag-asa pa kayang makakapagpatayo ng mga infrastructure ang Pinas sa mga teritoryo natin sa West Philippine Sea o mananatili na lang tayong umaasa at makontento na lang sa pangingisda? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.